Hi guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Pag-usapan lang natin guys yung security pa rin po. Bakit po guys, almost ng kliyente ay nire-required yung agency na magkaroon ng mga seminars ng mga gwardiya? Either man yan quarterly. Kailangan po yun guys kasi sa dami po ng tasking ng ginagawa o ni-implement ng mga gwardiya sa bawat kliyente, kailangan po ma-refresh yung mga isipan nila na ano ba dapat ang tamang gagawin or mga pagkakamali nila or ma-insert din sa mga mindset nila na mayroong kailangan silang pang dagdag sa kanilang kaalaman kung ano may natutunan nila, ma-adapt po rin sa kanilang mga trabaho kung saan man po yan kliyente sila na roon. Yun po ang kahalagahan ng guys na bakit nire-required ng mga kliyente natin na magkaroon ng seminars. Then, mas maano na din po sa agency kasi para yung kanilang mga security guards ay magiging maratunan at listen o learning na makukuha ang ating mga gwardiya. Ano pang hinatay natin guys? Share and like po. Maraming salamat.